Andrea spotted nga na nagpahalik kay J K Labajo. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Magkasama nga kahapon si J K Labajo, Andrea Brillantes, Kyle Echarri sa Brilliance Award twenty twenty-three. Pagkatapos naman ng kanilang performance ay umexit na sa show at nagkapaalaman na nga ang dalawa. Makikita sa video na parang nag-e-emote kunwari si Andrea kay J K at halatang naiirita naman si J K pagkatapos niyang halikan si Andrea. Halina't panoorin natin ang buong video. Ngayon nga ay napapansin ng netizens na panay ang lapit ni Andrea kay J K. Maraming lalaki nga ang nalilink ngayon kay Andrea, isa na rito ay si Daniel Padilla. Si Andrea raw ang third party sa hiwalayan ng KathNiel. Ngunit hindi pa rin naman siya nagbibigay ng official statement tungkol dito dahil sa ngayon ay deadma pa rin at panay trabaho ang inuuna. Pero sabi naman ng netizens ay kung gugustuhin naman daw nilang magsalita ay madali lamang ito kung wala talagang katotohanan ang issue.